Mo, boy.
Dami ano pakita.
Alam. Ay! Ayun! Bad trip chick!
Nadaanan siya ng tubig.
Basa yung brief eh. May gagawang bigat. Ayan pa. Ayan o, ayan o. Oo, oo, oo.
Oh!
Oo.
Alam mo, La Union eh, oh. Lakas ng alon eh.
Wala na, may jeep na.
Wala na.
May nag-scroll si mami.
Akala nila tignan niyo doon. Wala.
Sino mo tayo ni Nika?
Ayun o. Ano, tignan mo naman doon. Oh. Grabe naman siya. Tignan mo yung mga kotse, nilolooban na.
Sila lang may ako.
Uy! <laughs> Ang saya.
Uy, nag-play na nga lang kayo. Pero
Tangina, maagos. Ang saya.
Yeah.
No! <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Uy!
Natumba.
Uy, ang gwapo!
Tingnan mo yung mga yun. Nagalang, uy, lang.
Ang gwapo. Ayan na, dito! Ay, video!
Ang sarap na.
Ayan, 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 ayan. Ay, videohan mo, Riza! Ay, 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 ay.
Hindi naman lalaki.
Uy, tangay na, baka tumirik tayo. Uy, tangay na, basa ang brief mo, gago.
Hello, ma.
Ay, bad trip.